Alamin po ninyo kung ano bang basihan kung bakit yung sinanlang property ng inyong lolo ay nagiging pagmay-ari ng pinagsanlaan. Kasi posible rin na ito'y na-foreclose na o narimata, no? At kaya ito'y naipalipat sa kanya. However, kung walang ginawa ang pinagsanlaan, no? Within 10 years period na kung saan nagkaroon ng default ang inyong lolo upang singilin sila o kaya dalhin sa korte o kaya pina-foreclose yung property, sa loob ng 10 years from the date of default, ay maaring prescribe na ang karapatan ng pinagsanlaan na ma-enforce pa ang obligasyon ng inyong lolo. In this case, meron kayong karapatan para habulin ang nasabing ginawang sanla, no? At maibalik sa inyo ang nasabing titulo. However, maaari ding i-invoke ng pinagsanlaan na ay prescribe na o paso na o laches na kayo sa nasabing lupa.